Magandang araw mga sim- kasimple. Ito na naman tayo at uh, mag-uusap-usap sapagkat uh, may trending na naman ngayon sa social media. Kung siguro napanood nyo rin to, na si Congressman Teves na nasa East Timor, na hindi naman um, kaila sa atin na nandun siya kasi uh, uh, doon pansamantalang nagtago o nagpakupkop sa East Timor. Pero uh, kaya siya nandoon o nagpakupkop o doon pansamantalang tumira ay sapagkat may tinatag may tinataguan o ayaw uh, harapin na kaso dito sa Pilip sa, sa bansa natin, sa Pilipinas, di ba? Eh, di ba? May kaso siya rito eh. Ha? Kaya may pera naman sila, malala, magagaling naman yung abogado nila. Bakit kaya hindi nila harapin yung <clears throat> mga kaso nila dito sa Pilipinas? Bagkus uh, ang gusto nilang palabasin ay kasalanan o uh, political uh, ano na naman, harassment. Ayan. Pareho lang sila ng nandun sa Netherlands na isang attorney, ganun din ang sinasabi niya. Pero sabi nga nila, ang batas ay mahaba ang galamay, long arms. Hindi ka hindi ka habang buhay makakapagtago sa batas o malalabanan ng batas. Okay? Kung ako sa kanila, abogado, mayaman naman sila. Ba't hindi sila luma, uh, harapin? Di ba? O, kung napanood, napanood nyo na naman sa T V, o, yung mga East Timor uh, law enforcer, talaga namang hinatak sila o kinuha sila sa kanilang uh, compound na tinitirhan. Di ba? Mayroon pang ito ah, uh, ayon sa kanila o ayon sa ating narinig, yung anak ni Congressman Teves eh, nagsasalita na naman na political uh, political prosecu- uh, prosecution na to o political harassment na naman na hinahambing niya pa sa kay dating Pangulong Duterte na pareho daw sila na kinidnap. My goodness. Ay, my God. Anong kinidnap?
Eh, bahala kayo. Bahala kayo mga kasimple kung maniniwala kayo sa mga ganyang uh, paawa effect. Kinidnap kuno. Okay? Kaya kung ako sa kanila, di ba? Eh, so, so, umuwi sila. Tapos, ipagtanggol ang sarili. May mga pera naman yan. Mga abogado nga yung eh, nandun sa Netherlands, abogado yun eh. Si Congressman Teves, magaling yung abogado niya. Di, kung di ako nagkakamali, correct me if I'm wrong. Si Attorney Topacio, ang kanyang abogado. Di ba? Ang gagaling yan. Oh, ba't natatakot silang umuwi? Di ba? Oh, harapin kung anong kaso. Huwag magtago sa ibang bansa. Huwag uh, mag mag-apply uh, ng asylum. <laughs> Kaduwagan yan, pag ganyan, di ba? Oh. Ano, tapos ngaw-ngaw ka ng ngaw-ngaw habang nandun ka sa ibang bansa dahil alam mo hindi ka kakasuhan dahil nandun ka. Uh, hindi mo alam, meron ka na palang warrant of arrest. Oh. Si Teves din, may warrant of arrest din yun. Hmm. Eh ngayon, napuno na siguro ang East Timor. Oh, ayan. Uh, tapos may narinig ako mga kasimple, napanood ako, may napanood ako ha. Sasalita si si Remulla na nasa custody na daw ng mga law enforcement ng Pilipinas si Teves, si dating Congressman Teves. Uh, soon to be, andito na yan sa Pilipinas. Ah, di ba? Oh, gumastos ng maraming pera sa East Timor. Uh, bandang huli, binitawan din pala siya. Daw ah. Eh, hindi pa naman confirm eh. Eh, pag nandito na sa Pilipinas at uh, nakakulong na siya o pinoprosecute na siya, eh, doon na tayo maniwala. Pero habang wala pa siya dito, eh, puro hearsay lang muna yan. O, malay mo, yung video na yun, eh, matagal, matagal na yun. So, tayo natin. Di ba? Pag nandito na, ayan na, totoo na nga. Di ba? Totoo na na nahuli siya o sinorender na ng East Timor sa bansang Pilipinas si Teves. Okay? So, sinong next? <laughs> Ayan eh, di ba? Sinong next na na mapapauwi o isusurrender ng mga bansang kanilang uh, temporary na tinitirhan? Ayun. Yung mahilig mag mag topless habang nakasakay sa bangka. <laughs> Alam niyo kung sino yun. Uh, uh, Hindi ko alam kung lalaki o lalaki. Attorney yun. Alam nyo na yun kung sino yun. Ha? Di ba? Oh, sa susunod, siya na yun. Siya na ang susunod kay Teves. Kaya kung ako sa kanya, habang uh, may panahon pa, oh, harapin mong ma matapang. Um- umuwi kayo. Di ba? Huwag magtago sa asylum, ano pa, magtago sa ibang bansa. Mahaba ang galamay o kamay ng batas. Matagal na yun. Elementary pa lang na, na papanood ko na sa T V na hindi ka pwedeng magtago sa mahabang kamay ng batas ng habang panahon. Mahuhuli at mahuhuli ka rin. Di ba? Ganyan yun. Eh, ulitin ko, buti nga si De Lima eh. Di ba? Babae yun ha. Pero hinarap niya. Mm, nagpakulong siya. Mm. Babae pa yun. Kayo mga yung, yung iba na lalaki na may kaso, mapipera naman, pero bakit tayo harapin? Tatago sa ibang bansa. Oh. Diba? Kaya mga kasimple, weather-weather lang yan. Oh. Siguro, uh, pagtago ka ng ilang taon, pero hindi habang buhay, sabi nga mga kasimple. Kung agree ka nga, eh, mag-comment uh, ka nga sa akin kung agree ka na hindi ka makakatakas habang buhay sa galamay o kamay ng batas. <laughs> Eh, pinapahirapan mo sa sarili mo, sa pamilya mo lang eh. Eh, at least, sabi nila, eh, at least uh, sa maikling panahon, eh, na, namuhay sila ng uh, hindi nakakulong o uh, outside the country. Mm. Pero hindi din. Wala kang peace of mind, di ba? Oo. Ano pa? Kada gabi, di ka makatulog ng maayos sapagkat baka baka paggising mo, kinabukasan, meron ng inter, inter, Interpol o yung mga mga law enforcement sa sa tinitirhan mong bansa eh kumakatok na para issuean ka <laughs> ng, ng whatever na docs na pinapauwi ka na pala. <laughs> O, di ba? O, ang tawag nun. O, madideport ka na pala dahil sa oh, sa kaso mo sa da, sa bansa mo. <laughs> Eh, kung umuwi ka agad, eh, narap, tama si Pane, si Attorney Panelo, umuwi ka, harapin mo.
Sabi niya eh, attorney ka naman eh. Ah, di ba? Oh. Hindi ko alam nga kung magkakampi sila o hindi. Nagkakalaglagan minsan eh. <laughs> Mga kasimple. Okay mga kasimple. Ah, so, yun lang. Good luck kay Teves, kay Congressman Teves. Oh. Di ba? Oh, magngaw-ngaw ka ngayon dito sa Pilipinas. So, defend yourself. Oh, di ba? Sabi mo wala ka namang kasalanan eh. Depensa mo sarili mo. Magaling naman yung abogado mo. Oh. At least kauwi ka na sa Pilipinas. Oh. Okay? So, mga kasimple, ganun lang. At uh, uh, isang payo ko lang sa inyo. Kung may ka, kung kung kinasuhan ka at alam mong wala kang kasalanan, oh, depensa mo sarili mo. Kumuha ka na. Kung mahirap tayo, oh, tulad ako, mahirap din ako. Oh, may P A O naman yan, mabait ng P A O. Oh, hingi ka ng tulong sa kanila. Depensa mo. Patunayan mo wala kang kasalanan. Hindi yung magtatago ka. Sa halip na maklear yung pangalan mo, eh, dahil nagtago ka, eh, lalo kang na-issue ng warrant of arrest. Oh. Di ba? Fugitive ka pa. Oh. Eh, kung bagay, mahirap makulong ng walang kasalanan temporarily. Di ba? Hindi ka makakapagpiyansa dahil wala kang pera. Hmm. Pero for that matter, mas maganda yung pagtanggol mo yung sarili mo, patunayan mong wala kang kasalanan. Para in the end of the day, eh, yung konsensya mo, hindi ka babag, bagabagin. Di ba? Oh. Saka pwede mong sabihin dun sa nag-akusa sa'yo o lum, uh, nagdemanda sa'yo o gumawa ng issue o gumawa ng anumang kalokohan sa'yo, na belat mo. <laughs> Uh, di ba? Sino mapapahiya? Sila. Oh. Yun din ang gusto kong bagay. Hindi naman ma, hindi naman makikinig yung mga yan sa payo ng mga maralitang katulad natin mga kasimple. Wala yan. Mga mapipera yan eh. Mga matataas ang pinag-aralan. <laughs> Ah, di ba? Mga kasimple. Okay, mga kasimple, uh, pasensya na kayo at uh, next time pag nakakita uli ako ng pwede natin pag-usapan na naging uh, viral sa social media, uh, madali uupo uli ako dito at uh, itatakil natin. So yan mga kasimple, ingat kayo lagi mga kasimple. Eh, bigyan mo na ako ng isang likes o kaya i ano mo, i-share mo na rin mga kasimple. O, di ba? Uh, wala eh. Eh, ang lagi nating nasa isip, eh, lagi nating ilagay sa isipan natin eh, yung kapakanan ng ating sambahayan at kapakanan ng ating bansang mahal. Ayan mga kasimple. Until the next, until next video mga kasimple, I salute you. Always take care. Bye-bye.